Yun mga kamatik, magandang panahon ngayon at makakasubok na naman tayo magpalipad. Nakaraan di tayo nakapagpalipad. Kaya na-vlog ko yung taniman mga kamatik. Ngayon, tatry natin na magpalipad ngayon ah, sa linggo kasi gawa ng malakas hangin. Pagkakataon na natin ito magpalipad. Kaya sa tingin ko makakapaangat tayo ng guryon mga kamatik. Ayan mga kamatik. Nagsiga na naman sila mga kamatik at tayo yari. Ay naku, maputik pa rin mga kamatik. Panay ulan kasi mga kamatik. Nakarami. Konti lang. Yung mga kamatik, dito tayo magpapalipad para safety lagi at wala pagsasabitan. Sumabit man, puno lang na saging mga kamatik. Dating gawi, dito tayo magpapalipad. Set up ko muna mga kamatik para mapalipad. Iyon mga kamatik, magandang panahon ngayon, na set up ko na. Ito naman ang papaliparin natin ngayong araw. Yan mga kamatik, kayang-kaya na ang paangatin yan dahil sa malakas na yung hangin. Hintay lang natin.
Ayun mga kamatik. Sipo lang tayo para lumakas lalo. Ayan. Ang palili pa rin natin mga kamatik. Oh. Ang ganda ng kulay mga kamatik. Sana ganito na yung panahon mga kamatik para maganda mga kamatik. Makapagpalipad. Para maka-testing tayo pang iba pang klaseng saranggola mga kamatik. Pagka umuulan kasi, nasa bahay lang ako mga kamatik. Sa sounds. Ayan na mga kamatik, patataasin ko muna ang ating bagong disenyo sa Saranggola de Gurion. Yun mga kamatik, napakataas na. Tinuldo ko na mga kamatik para hindi na buwaba. Yun, napakalakas ng hangin, tumatagilid ata na sobra ng balanse mga kamatik. Yan mga kamatik, tuldok na. Napakataas mga kamatik. Hindi lang ako naglagay ng sumba mga kamatik kasi yung pangit ng sako. Nalala, napuputol pagka sako ginamit. Kaya ginawa ko, hindi na lang ako naglagay ng sumba mga kamatik, kaya wala siyang tunog. Yan mga kamatik, ah, kung di ko isusum, di nyo na makikita eh. Ayan mga kamatik, tuldok siya. Isusum natin mga kamatik.
Yun mga kamatik, dahil sa pinakita ko sa inyo, mga kamatik, bukas naman para di tayo na ano ng oras mga kamatik. Ayan mga kamatik, napakaganda sa ere. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat para makapaglaba pa tayo. Salamat again mga kamatik. Lakas ng hangin mga kamatik. Ayan mga kamatik, hindi ko na sinumyan kaya hindi ko na makikita. Ikit na natin. Ayan mga kamatik, salamat again.